Isang OFW nag for good na walang dalang pera. Saan napunta ang pera ng OFW? Binuhos sa mga anak. Iniraos ang mga anak nung panahon ng COVID. Kaya si OFW, kahit na sa sarili ay walang itinira. May mga ibang tao na gustuhin pang tulungan ng ibang tao, makapagmayabang lang kaysa sariling pamilya. Pero ako, hindi ako ganon. Ang lahat ng kita ko ay binuhos ko para sa aking mga anak. Pero bakit sa abroad lang ba tayo makapaghanap ng pera at makapag-ipon? Pwede naman tayong makapag-ipon dito sa Pinas ah. Kagaya ko, habang nananahi ako ay gumagawa ako ng video at ini-upload ko ito sa YouTube at sa Facebook. Malay mo, balang araw, magkaroon ako ng million views at ang kikitain ko doon sa abroad ay dudublihin ko pa dito sa Pilipinas. Kaya huwag tayong mawalan ng pag-asa. Think positive tayo lagi. Basta madiskarte ka, ang kita mo sa abroad ay dudublihin mo pa dito sa Pilipinas. Kaya huwag tayong mawalan ng pag-asa. Ang isipin natin na kahit dito tayo sa Pilipinas ay pwede tayong kumita kapag madiskarte ka. Basta malakas lang tayo, wala tayong sakit. Kaysa manatili ka doon sa abroad na sobra-sobrang hirap ang naranasan mo at pag-uwi mo dito sa Pilipinas ay hindi mo na kayang magtrabaho. Kaya habang may lakas tayo, isipin natin na mag for good na at dito na lang manatili sa Pilipinas. Dito sa Pilipinas, kikita ka ng doble, kasama mo pa ang iyong pamilya. Kaya huwag tayong mawala ng pag-asa. Lagi nating isipin na kikita tayo kapag malakas tayo. Huwag natin ubusin ang lakas natin doon sa abroad. Kaya sa aking mga kababayan, payo ko lang, habang nandyan kayo sa abroad, ay mag-ipon na kayo. Huwag niyo akong gayahin na walang ipon. Buti lang kung madiskarte ka na kagaya ko, na marunong manahi, na habang nananahi ay gumagawa ng video para i-upload sa YouTube at sa Facebook. At umaasa na balang araw ay magkaroon ako ng million views at kikita sa YouTube at sa Facebook. Sa YouTube ay nagsimula na akong kumita. Nakapag-withdraw na ako ng 10,000 sa YouTube. Pero dahil hindi ko pa maharap ang paggawa ng mga magagandang video, ay matagal, matagal pa bago ako makapag-withdraw ulit. Kaya sipag at tiyaga lang, mga